Buhay muna tayo. Mahirap ang buhay ngayon.
Oo nga eh.
Yan oh.
Huwag lang yung subok namin malalaki.
The best.
Mat, mat, matumal ang binta.
You know, laing.
So, tanghali po tayo dito.
Picture.
Uy, ayun nakaon.
Oh, sarap.
Ayan, ito pong ulam natin ngayon sa Buhay Bundok.
Picture picture mo na pang thumbnail.
Yan, si Ate Merlin. Sister Tess.
Sino kaya ito? Sino kaya ito? May nagpunta rito, may bit-bit oh.
Tawagan mo na si Bay.
Ano yung bit-bit mo?
Pastor, good morning. Tawagan mo si Bay mo para...
Good morning.
Ay, morning.
Si Bay, asa man si Bay?
Saan mas?
You know?
Wala pa daw, mamaya pa siya.
Ay, magpunta dito at nalulungkot si Bay. Ay, nalulungkot kay Bay niya.
Ano yan?
Ah, you know,
Morning, Pastor.
Hello po.
ah, talagang
Morning po.
Hello, good
binitbit talbos.
Ay,
morning po.
Anong dala mo?
talaga, dala.
Talbos.
Dinala talaga.
Pinakamalakas.
Pang malakasan.
Andyan. Pinakamalakas na kaldero yan.
May harvest kang talbos ngayon ah.
Yun, yun oh. Sarap yan.
Sarap yan ah.
Kapitbahay.
You know? May dadaanan kaya tayo ano, talbos dyan sa ano?
Galing sa kapitbahay.
Sa daanan.
Ano na po, Pastor?
Ano ba kayo nung...
Sarap yan.
Alisin ko muna ang Bible ni Ago. Hindi na kasi.
Nag nag-divorce yan ba?
Di ba si si brother?
Division si Ago.
Yan oh. Dito kami na ni ano,
Tinawag ko nga din si brother, wala pa nagsagot.
ba ni Brother Paas.
Ah. Ayan oh.
Ah, luto ng
Masarap na laing.
masarap na laing.
Yun, grabe tata oh.
Kapatid ni Mrs. Paas PH. Kay Ini Norway.
Mm.
Hello po, Pastor.
Kapatid, kapatid mo, ah, Mrs.
Kapatid niya.
Paas PH, mga ma'am sir.
Pati lang.
Bunso daw.
Bunso.
Bunso.
Binata pa, single.
Single pa yan. Naghahanap.
Naghahanap daw yan ng ano, forever.
Ah, di pa na.
Naghahanap ng forever.
Sabi ko, meron tayong tatlong ano dyan, dalaga.
Oo, may tatlong dalaga.
Chef po ako, chef.
Ayan, chef. Ah, grabe yan.
Kuha po ako, entertainment po ako.
Ayos yan.
Na-entertain.
Nagka-clown po ako.
Pwede nga daw siya eh, ano kay Kuya Bal pag may ribbon cutting, magka-clown siya.
Tagaluto.
Sabi ni Kalinga.
Tagaluto din.
Nag ano, nag kak-
Tagaluto.
Entertainment sa clown sa mga bata.
ah, clown.
Ah,
Birthday.
Nagka-clown siya.
clown. Ah,
Marunong,
Wala lang po ako magic.
talaga?
marunong ka ba magic magic?
Hindi nga siya na magic.
Hindi po.
Hindi.
Pero anong, anong style lang mga ano?
Yung mga pag-games lang, pa-welcome, pa, kahit mga matanda,
Oo.
Parang ka mga...
mga marites kasama sa laro.
Oo.
Yun.
Hmm.
Masaya ngayon mag ano sa clown eh.
Ah, siya.
Ah.
Kaya pag...
Paglabas po, tawag sa akin Mumu.
Kaya pag natuloy sabi ni Kuya pa sa 40, ano ni Brother Palma, pasayaw siya.
Yung iba naman,
Dapat dito siya.
Ay, oo nga ano. Para masaya.
Papasayaw daw si Kuya Bal. Okay na, malinis na.
Ilalaga, ilalaga ko lang sana to. O, ilalaga lang.
ilalag mo na.
Opo, ilaga na lang mamaya.
Sasawsaw lang yan sa kalamansi at tuyo.
Opo.
Sarap yan.
Pagkaluto nito, madali lang yan to.
Mm. Isang kulo lang yan. Luto na yan.
Ano si Pastor?
Laing pati eh.
Yan, laing ng Nabua with love.
Laing po sa Nabua.
Mm.
Luto.
No.
Ano, luto yan ng ano, Nabua style.
Ang style, Camarines
Hmm.
Grabe ano paglamas.
Sur.
Ako ilang lamas lang yan. Tapos tapos na.
Tapos na.
Hmm.
Papagod pati.
Grabe oh.
Saan ba banda sa Nabua?
Kasama yan dyan.
Lagyan na dyan doon. Nabua. La Purisima daw.
La Purisima kami sa Nabua. La Purisima. Yung pinakalaking malawak na barangay ng Nabua.
Nabua ka. Shout out po sa mga kaibigan ko.
La
Diyan sa
Watching.
Purisima.
Na buang may mga pansit bato.
Watching po sa aking kaibigan, classmate Joel Bergonya.
Oo.
Oo.
Eh, may pansit bato din yan dala.
May pansit bato.
Araw-araw pa pansit bato.
Pansit, oh, mamaya
Yung
May pansit
magpansit.
pansit bato ba kuya na may flavor?
ba to?
Wala doon.
Eh, mayroon yung, ano, may malunggay.
Ta oo,
Oo, yung ganon.
Ay, gusto ko yung nat natural lang po.
malunggay. Ah, at saka yung ano yung carrots ba yun?
So, mayroon yan doon.
Yung isa?
Bicol Express meat.
Mm.
Sarap niyan.
Grabe, oh, pigang-piga talaga.
Mm. Ubos talaga ang ano niya.
Ay, sa, sa katawan pa lang ni Kuya, eh, talagang hindi ka mapiga niya.
Ubos talaga ang katas niyan.
Kaya pala ayaw niya ipa, ayaw niya papiga doon.
Lakas ang lakas.
Nagpa, pinaano, wala
Sayang, sayang yung
Oo.
kayo dan. Sabi ko, papiga natin.
Sayang yung gata.
Hindi, ako na lang mapiga.
Mm.
Mahabang lakaran pati yan, bini, binitbit. <laughs>
Mm.
Galing na po eh.
Pinabuhat ko pa.
Sayang naman yung pagod.
mm, galing Nabua pa yung niyog na yan.
Pagbaba daw niya doon, buti sinundo ni Pinyan.
Mm.
Sabi niya, saan na kayong bahay dito? Ano, sabi ko, pailikutin mo, lampas ng kamuting kahoy. Bumaba sa ano, highway ay, di mahaba pa nga ang lalakarin.
Mm.
Nanap daw niya yung kamutihan kahoy. Diyan bagay may kamuting
Mm, daming ang daming
Ay, sa may doon, daanan doon.
kahoy.
ang daming tanim no.
Oo, dyan.
Mm, Kumakain ka ng kamuting kahoy na dahon?
Ay, oo.
Oo naman, masarap yan.
Oh, masarap din yan mag...
Magawa, magulay ka. Hindi ako marunong, pero nakatikim lang
Oo. Marunong yan.
Sarap yan.
ako.
Sa ano?
Sa isang linggo pagdating mo lang sa linggo, ay
Oo. Pag
Oh, sige,
Lunes.
masarap yan, may uh, sabi yan,
sige.
Mm,
tinapa.
Ay, mapunta uli kami dito sa
Kagaya din yun.
Eh, punta uli kayo dito ng Lunes.
Lunes.
Lunes, balik kayo dito. May dala na kayong nyog.
Oo.
Ay, walang problema. Daming nyog
Marami kami
Oo, daming nyog dyan,
dyan, oh.
niyog doon.
oh.
Sa kubo.
Madala ng nyug at wala nang
Oo.
Ma
nyug.
Daming nyog dyan.
Walang problema.
Luya pati. Daming luya.
Oh, may
Yun.
mm.
luya din dyan.
Oo.
Nagbili kami kanina.
Sige. Bakit ka pa nagbili?
1433.
Sabi ko ay nag-harvest tayong luya.
Luya, oo. Daming luya dyan. Nagbili nga ako ate.
Kala ko, ubos na.
Bibigyan kita. Ay,
To, magtulong
Kala ko
tatanim na nga ay.
ako, te, mag tulong ako magtanim.
ah.
Mahilig din.
O, sige.
Kasama yung kambal.
Oh, may mahilig din yan
Oo.
Yun!
magtanim.
Sige.
Mm, parang sikat ako na, di ba nagla-live na din yun, nagba-vlog na yun.
Sa may mga YouTube yan sila, Pastor.
Sige.
Pastor.
Yan o, si Pastor Anthony, may YouTube din.
Yan ang mga kabady-body ni kuya mo.
Mm, yan.
Pastor Anthony, Pastor Henry.
Mm.
Kami naman sila ate, si Rose.
Mm.
Mm.
Nung buhay pa yon pag saan kami naliligo sa ilog, doon
Oo nga
Mm.
kami.
ano. No, hindi na natin yung nagagawa.
Doon sa
Oo.
Umalis na lang baga sila
Bautista.
Yung mag-asawa, tapos
ano.
Mm.
sinundan na ni Brother Pa.
Ayun si ano,
At saka sila,
Ah, Pastor Riner.
Pastor Hiner at saka si ano, Chona.
oo. Nag, umalis na lang sila, ano, di pa natin nagawa.
Mm,
Sila ano baga, Limuel.
Ay, oo.
oh, na Manila na yata.
Hindi na tayo nakapag...
Doon na yun sila.
Buntis na yun eh.
Mm. Ha?
Buntis.
May pangalawa na?
Buntis.
Ah,
Ah.
Six months.
doon na po siya nagpapastor.
Oh, siya.
Doon na sa Cavite.
Na Limuel.
Bacoor ata.
Ah.
Mm.
Mm, Guys,
Masyado.
You know.
Pipino.
Ay, oo.
Talbos at saka rice. Ito lang kinabas o laing.
Buhay muna tayo. Mahirap ang buhay ngayon.
You know.
Huwag lang yung subok namin mahirap
The best.
Ma ma- matumal ang binta.
picture.
You know, laing.
So, tanghali po tayo dito.
Picture.
Uy, ayun nakaon.
Wow, sarap.
Yan, ito pong ulam natin ngayon sa Buhay Bundok.
Isuot mo na pang thumbnail.
Yan, si Ate Merlin. Sister Tess. Buhay muna tayo. Mahirap ang buhay ngayon.
You know.
Huwag lang yung subok namin mahirap
The best.
Ma ma- matumal ang binta.
picture.
You know, laing.
So, tanghali po tayo dito.
Picture.
Uy, ayun nakaon.
Wow, sarap.
Yan, ito pong ulam natin ngayon sa Buhay Bundok.
Isuot mo na pang thumbnail.
Yan, si Ate Merlin. Sister Tess.